Hello guys, what's up? I'm betclips TV guys. Kung napapansin nyo, nung mga nakaraang araw ay nagpalit tayo ng clutch lining sa ating motor, tsaka yung pulley set. Nagpalit tayo ng bago sa ating motor at pinalitan ko na rin yung belt ng ating motor guys. Pero ito ang nangyari guys ah. Bagong bago yung belt na na-order ko sa Shopee. Galing Shopee. Pati yung <clears throat> pulley set galing Shopee rin yun. Pero yung belt guys ay mga 12 days lang bumigay yung belt, parang nginatngat ng daga. Yun ang nangyari, panoorin nyo to guys. Ayan yung belt ko. Kinain ng daga. Oh. Warag. <laughs> Bili na lang ang panibagong belt. Yan ah.
Puro may bigat kasi karga eh.
Oo eh. Iba naman maghapon eh. Puro hatak.
Siyempre sa init niyan, lawakan na yung mga belt niyan.
Malambot, no?
Pag walang pahinga, diretso, sarado yun.
Ayan talaga, lagi may maintenance.
Eh, itong goma, pag mainit yan, malambot yan.
Oh. Mas maganda pa yung original ko, hindi na ganito.
Pag original sir, matibay yan.
Andun pa sa bahay, di ko pa <laughs> natapon.
Pag mga replacement, lumalakad yan.
Oo nga eh. Ah, tingnan mo yung belt ko. Diyan sa may ano, yung ano ng mga bus dyan. Baliwag ba yan?
Nahabol mo yung 3,000 na
Hindi, hindi ako naka-auto. May pasahero nga ako, pinalipat ko na eh. <laughs> Sabi ko, ma'am, tawag ulit kita ng ano. Buti may Move It na dumaan, walang booking. Binigay ko na lang sa kanya yung ano eh, naka-ano na eh, naka-wallet eh, naka-ano, paid na. Ayan na, bago na naman yung belt.
Wala talaga. Yung belt na yan, oh.
Wala ba?
So, yun na nga guys, napansin nyo naman nangyari sa belt. Ito yung ating original na belt. Mas maganda pa yung original na belt kasi wala pa siyang gaanong ano, tagal na to. Bali, nagamit yung motor ko mga 2 years mahigit na sa akin, pero ito pa yung belt niya. Binaguhan ko lang siya ng belt kasi yung pagkakala ko ay baka bumigay na ito, pero ang bumigay yung bago pa guys. So, nakita nyo naman ang nangyari. Yun ang nangyari, durog na durog yung belt. So yun guys, pakita ko sa inyo kung ano yung kailan to dumating sa order ko sa Shopee. Andyan guys. Tingnan mo yan. Na-receive ko to ay December 1. December 1, itong December lang ah. December 1 ko lang to na-receive. Andyan na, ay pakita ko yung ano dyan, ayan oh, yung sa cellphone na yan ha, yung pinaka ano niya, update. Ayan yung belt na yan, yan ang in-order ko na yan. Magkano ang halaga niyan? 400. And sa bagay, hindi natin masisisi kasi hindi naman siya original. Kasi kung mga original belt yan, ay nasa 1,000 siguro ang halaga niyan. Pero ang nakakagulat lang guys, isipin mo naman, 12 days lang bumigay na. O, di ba? Ayan yung proof niya, oh. Tingnan, basahin natin yung sa baba na yan. Na-receive ko yan ay December 1. So, ibig sabihin yan, ay pagka-receive ko yan, kinabukasan ados, ay pinakabit ko na kagad yung belt na yan. So, ayan guys. 12 days ito nangyari. Kanina habang nagbibiyaya ko kasi sa bagay, araw-araw naman natin ginagamit siya. Nagmo-move it tayo, namamasada tayo sa Move It. So yun, nahiya ako sa aking pasahero. Galing kaming papuntang dito sa Quezon City. So pagdating dyan sa may pagkalampas ng Cubao, dito sa may Ano, may terminal ng mga bus dyan. Dyan bumigay. Buti nasa gilid ako. Parang nangabayo siya, gumaganon-ganon kagad. Kaya tumabi ako. At bigla namatay yung motor niya, yung ano niya, hindi na tumatakbo. Pinababa ko ngayon yung aking pasahero, trinay ko, sinterestan ko. Ayaw na talaga. Kaya yung pasahero ay pinalipat ko na lang sa ibang Move It din. May dumaan na Move It at tama, wala man siyang booking. Binigay ko sa kanya yung pamasahe kasi nakaano na yan, paid na sa akin. Binigay ko pamasahe, pinabook ko ulit yung aking passenger para makarating lang. So, ganun lang ginawa ko ngayon, guys. So, guys, yun lang, pinakita ko lang yung quality ng nabili ko. <laughs> Yun lang ang purpose doon, guys.